Tapos, yung sira, i-overcut ko po ha.
Oo.
Para bumalik yung at ang mga ate ko yung nagpapakakukwento ko yung nandito, nagpunta ako dito eh, di ba? Sasabihin, ah, tagay.
<laughs>
Gusto mo, sasamahan kita eh. Papalinis kita ba? Mga kuripot siya.
Ay.
Tulad niya na eh, talagang dinayo mo pa yun. Ano?
Pag gusto ay laging may paraan.
Oo, yes.
Sir, sabihin po masakit ha.
Ay, ay, kayo ni ano.
Hmm. Hindi nang ginawa sa kuko mo, sir. Ang lalim.
Wala. Ginupit lang yan eh.
Ginupit po, hindi po tinanggal lahat.
Oo, ginupit lang nga, hindi tinanggal lahat, hindi ginawa.
Hmm. Ang lalim.
Nalubog.
Eh, ano pa man din ang kuko mo. Sabi sa iyo eh, kaya sabi ko sa'yo, pupunta tayo dun. Kita ko, kita ko na yan eh.
Sorry po.
Nililinis. Kailan lang yan, isang buwan lang yan. Yan, masakit dyan.
Yan na yun.
Lagi.
Kaya sabi ko sa kanya, huwag kang makikialam.
Lagi tuloy tayo makakapunta rito, buwan-buwan.
Sabi ko, sabi ko sa kanya, huwag kang makikialam ng kuko mo.
Hmm. Mm-mm.
Lagi ko inaano sa kanya eh. Hayaan mo lang.
Balikan ko yan.
Magpapalinis ka naman ng kuko, huwag mo nang pakialaman yan.
Ako nang bahala.
Hmm.
Tsaka nagdulot ako.
Mas gusto ko pong linisan yung hindi pinapakailaman at matagal bago magpalinis.
Oo, yun nga. Sabi ko, kahit tayo walang, kasi matagal lang naman kami pagka walang time, pagka minsan tamad pa ako.
Bakit yung yung nasa, yung nasa chest ako, nagdulot ako din sa
Magpapaano pa lang talaga ako sa iyo. Eh, binigyan mo na ako. Sabi ko, siya, sige.
Ganun po ako ma'am pagka talagang may slot na available.
Ah, wala namang
Ino-offer ko na talaga.
Mama, di ba yung nasa champa ko?
problema.
Hmm, po.
Yung nasa, yung nagdulot si Sister brother ng Hacker God.
Ah, eh, lagi nakamama.
Oo, tapos po.
Tsaka, andito ako sa tema. Nagdulot ako ng Hacker God din.
Opo. Opo. Di ba?
Yan yung lagi ko lagi sa tibay.
Yan yung nakikita ko makulit eh. <laughs>
Sakit, sir?
Si Putol.
Na, na,
Opo.
Narinig ko yan, si Putol.
nakatok eh. <laughs>
Hmm.
Ah!
Nakikita talaga ba ko, hindi na kita tinantanan. Hindi na kita tinantanan, panoorin ng panoorin eh.
Sasaktan ka, sir?
Ano ang ano na ano, darling.
Sure, tinatanong ko.
Hindi man lang ginayan niya ni ano, ano, eh, hindi na yun. Yun ang hinahanap yun, hindi nagayaan. Kaya nagkakaroon ng ano. Yan, yung ano.
Medyo masakit to, sir, ha?
Hmm. Hindi naman masyado.
Opo. Meron pa po.
Hindi mo ano, ano. Eh, minsan siya gupit.
Ang lambot kaya sa loob niya, sir.
Hindi siya gupit ng gupit.
Oo.
Ang sakit na, sisiksikin. Hindi naman kinukuha, di ba? Gupit lang siya ng gupit. Hindi lang, hindi, hindi sinusunod.
Hmm, sakit. Masakit to.
Nakakasakit yan. Ano, ngayon, ano na yan, normal na yung kuko mo. Yung akin, nakakapal din ang ano nito. Nantitigas, hindi na kasi tinatawag. Ang dami ko, nakakapal ng tagal.
Matitigas pa nga yung kuko mo sa akin eh. <laughs> Kaya aking kuko ninipis.
Puro lang siya gupit ng gupit.
Sir, dinidiin ko.
Ah,
Titingnan ko yung dulo ng kuko mo.
hindi ko na maramdam.
Hindi po ba?
Mapapanood niya. Titingnan ko ang kuko mo.
Malambot po yung sa ilalim ng ko.
Malambot kasi aking kuko, kaya hindi ramdam yung ano.
Bago ka lang kasi yan. Ayan.
Mas sensitive po talaga yung mga ganito.
Hmm.
Kung ako papipiliin mo, sir, mas gusto ko linisan yung mga matitigas.
Yung matitigasan na.
Opo.
Mahal malinisan yung ganun eh.
Opo. Wag lang yung sobrang tigas. Itong kinukuha ko, ito ay putol, sir, ha? Kasi oh, putol tapos iniwan.
Hindi naman niya kinukuha ante eh. Hindi na kinukuha.
Sasaktan ka po?
Hmm.
Meron.
Meron.
Sorry, sir. Medyo kailangan ko talaga siyang ilabas.
Mamaya, okay lang. At least nakita mo yung malinis na ano.
Yan o. Oh. Hmm, lumabas na.
Hindi niya yung hindi niya yung tatantanan.
Sorry po. Hmm.
<laughs>
Ang laki.
Sa isang ano, ano lang eh.
Palali, palubog na yun eh.
Kami naman ni ano, monthly, monthly kung magpaano.
No, kahit two months bago kayo bumalik sa akin, sisimutin ko to.
<laughs>
<laughs>
Sira na yung kuko yung kawawa kuko.
Ngayon pa, alam na namin ang lugar mo.
Kawawa yung kuko niya ba?
Oo. Naku.
Parang, parang ayoko ng kuskusan, ang nipis.
Ang mantis na ano.
Yan.
Hmm. Basta tanggalin mo yung naka, nakatusok sa iyo sa
Ting, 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 ting. Ting, ting.
yung ginagawa.
Mabibilog na yan.
Sasaktan ka ba, sir? Hindi naman.
Hindi naman. Yung kanina ang sakit.
Oh, yung huling sinundot ko.
<laughs>
Wala eh, kailangan ko pong persahin. Ang lambot, ay, ang lambot ng ano nyo.
Dikit sa laman yun eh.
Opo.
Kaya ramdam.
Tsaka sira naman talaga. Ang lungkot naman ng kuko nyo.
Sabihin mo naman yan eh.
What's up?
Sabi namin, makikita rin natin yan. Wala kang yan, hindi kami tanong, ang tanong-tanong.
Hmm.
<laughs>
Sa Maynila nga, nakahanap. Dito pa. Nasa Laguna pa rin.
Basta, ano yun lang si Magta. Kasama nyo lang si Magta. Hindi kayo mawawa.
Kita niyo yung ano ng sakto lang yung dating natin. Yung sa sinabi ng oras. Hanggang eleven.
Ma'am, may pang... Ko.